As you can see mga tropa, ikakopy lang natin tong MAC address ng phone or user na gusto nating i-block or ayaw nating pakonikin sa ating Wi-Fi modem. So kakopy natin yan and then pupunta lang tayo sa advanced setting ng ating Wi-Fi mga tropa. And then pipaste natin dito sa box ng blacklisted MAC address mga tropa. Ipipaste lang natin dyan mga tropa and then i-add natin sa operation at mapapasama na siya dito sa mga MAC address, mga phone na naka-block sa ating Wi-Fi. Paano nga ba gawin yon mga tropa? Napakadali lang, but before that, kung bago ka lamang sa ating mumunting channel, syempre kung pwede akong makahingi sa'yo ng subscribe, ayan, maraming maraming salamat idolo, malaking tulong yan para sa kalalago, ikaunlad ng ating mumunting channel. Kung may time ka pa, kung pwedeng i-like mo tong video na to, kung trip mo tong mga gantong content, ayan, maraming maraming salamat. Kung gusto mo namang ma-shoutout, comment down below lang dyan sa ating comment section. Gagawa natin yan ng paraan para ma-shoutout kita sa ating mga susunod pang mga tutorial, mga content. Tulad ng nakita mo sa ating thumbnail, nabasa mo sa ating title, paano nga ba i-block yung mga users na ayaw nating ipa-connect or pakonikin sa ating Wi-Fi router. Napakadali lang yan. First step natin, syempre, ko-connect tayo sa ating modem, sa ating Wi-Fi yan. Then, itatap natin dito sa right side niya yung pinaka-setting niya. And then, kukunin natin mga tropa yung tinatawag na gateway address, gateway IP address. So, ayan, kukunin natin yan, yung gateway niya, 192.168.61.1. Kung kaya mong isaulo, isaulo mo. Kung hindi mo maisa sa ulo, isulat mo sa papel. And then, pupunta ka sa anumang browser na gusto mong gamitin mga tropa. For me, gagamit ako ng Google Chrome. And then, dito sa taas sa search box, itatype natin yung na-jot down or nakuha natin na IP address, 192.168.61.1. And then, i-hit lang natin mga tropa yung go sa ating keyboard. And then, mariredirect na tayo sa interface ng ating Wi-Fi modem or nung ating router. So, first step natin is pupunta tayo dito sa bandwidth control or sa ibang router, wireless connection. Basta ang target natin na hahanapin is yung bandwidth control or wireless connection. Doon natin makikita mga tropa yung mga connected devices, mga online devices na connected currently sa ating Wi-Fi modem or sa ating Wi-Fi router. So pupunta na tayo sa bandwidth control mga tropa. And then dito, nandito lahat naka-indicate yung mga connected na mga users. At kung may gusto kang i-block is kukunin mo lang yung tinatawag na MAC address ng kanilang device. So for example, itong kay EJ, kung baka ito yung ating ibablock, then ito yung kanyang IP address yung nasa taas, and then yung MAC address niya is nandito sa baba. Ikakopy lang natin yan mga tropa, katulad ng ginawa natin kanina. So kakopy natin yan ng buo, and then pupunta na tayo sa advanced setting ng ating router. Take note mga tropa, pare-parehas lang yung mga laman ng ating modem or ng ating router. So pupunta lang tayo sa advanced setting or sa advanced. Then pupunta lang tayo doon. Ang hahanapin naman natin is yung word na MAC address or blacklisted MAC address. So pupunta lang tayo. As you can see, makikita mo may box dyan. Dyan mo ipipaste yung ating nakopy na MAC address. Pipaste lang natin yan. And then dito sa operation, syempre i-add natin yan. And then isi-save natin. Ayun, boom, nandun na siya sa tinatawag na blacklisted. Ano nga ba yung blacklisted? Disallow only listed MAC addresses. So ibig sabihin nun, pag naka-blacklist siya, hindi na siya makakapag-browse sa internet. So ayan. So currently may mga tatlo akong na-block dito na MAC address. So ganun lang kasimple kung paano mag-block ng users or ng devices sa ating wifi. So babak lang natin yan at ayaw naman natin siyang i-block syempre. Then ayan, kung may time ka pa, kung pwede mong i-share tong ating video ngayon, maraming maraming salamat. Kita-kita tayo sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorial. God bless you all.